Ayun mga katambay, good morning. At luluto natin yung ulo ng baboy na lechon dahil di naubos. Lechon paksiw natin. Ito ang kanyang ingredients, bawang lang at sibuyas. Ayan mga tambay, mantika. Lagyan na natin ng mantika. Olive oil. Dami natin lutuin mga katambay, oh. Umuusok na ang ating kawali. Ito mga tambay, haluin lang natin yung sibuyas hanggat mag-brown. Ito na yung ating lechon ulo na natira. Isang buto mga katambay. Isang ulo lang naubos. Ito na, lechon paksiw na natin. Ito mga katambay, lalagay natin yung lechon ulo. Ayun mga katambay, goods. Ito mga katambay, lagay na natin ng Mang Tomas sarsa yung ating lechon paksiw. Mang Tomas, baka naman.